Kunin mo. Kunin mo gamit mo. Ayan. Kunin mo yan. Umalis ka na sa pamamahay ko.
Yan, lahat.
Umalis ka na. Umalis ka na sa babahay ko. Sa'yo, di ba to?
Madam, wag madam.
Ah, umalis ka. Dalhin mo yan.
Madam.
Dalhin mo yan lahat. Umalis ka na sa...
Hindi ko na ulitin, madam.
Ano si Aming?
Hi mga kalugit, good evening, good morning, kung saan ka man sa sulok sa mundo.
Alis ka.
Nakikita nyo ba ang kasama kong statwa? <laughs> Ha, yan, na-prank nila ako kagabi mga kalugit, no? So yon yung kasama niya kagabi mga kalugit.
Char.
Yung kasama niya kagabi mga kalugit is pumunta sa downtown. So ayun, ay hindi pa siya nakauwi.
Hindi pa siya nakauwi.
Tapos sinabihan niya na galit na galit daw ako. So ayun mga kalugit, ang gagawin natin is ano ng oras? Mag-aalas nuwebe na mga kalugit, no? Hindi pa siya na nakauwi. So sabi daw niya, galit. Ano sabi mo sa kanya?
Sabi ko, bilisan mo, Ming, kay mag-meeting tayo.
Kasi.
Galit si Madam, sabi ko sa kanya.
So ayun.
<laughs> Sabi niya, sure ka, te.
So alam. So yun mga kalugit, um, pa papagalitin natin at papaalisin natin dito si May, si Aming sa salon natin, pero hindi naman totoo.
Hu. Oh my God. Mm.
Oy, joke-joke lang mga kalugit ha, hindi naman to, hindi niya alam.
Pero hindi niya alam
So hindi to scripted mga kalugit, at kagabi hindi din yung scripted.
kung ano yung reaction niya.
So ngayon mga kalugit, kung ano kaya ang reaction ni Aming ngayon na ano na kasi wala siya pakialam kung may mga kamera yan eh.
Yes.
So yung mga kalugit, bibidyohan natin siya mga kalugit kung ano ang reaction niya mga kalugit na papaalisin natin at galit na galit ako mga kalugit.
Mm-mm.
So ayun, ready ka na mga kalugit?
Yes.
Humanda ka, Aming! Ha? Sobrang sakit ang ginawa niyo kagabi sa akin, pina-high blood niyo at pumangit ang lasa ng aking ulam. So ngayon, ubos pa rin ang ulam.
Pero masarap pa rin, ubos. <laughs>
So ito may kasalanan ho. Humanda ka lang. So mga kalugit, are you ready?
Diba? Isa-isa.
Sige, humanda. See you later. So yun mga kalugit, papasok ako doon. Tapos pagpasok na ni Aming, dahil sabihan mo ako na sabihan mo si Aming na, na si Madam galit na galit sa'yo kanina pa high blood nga, no, late ka daw, sinabihan ka niya kagabi na hindi magpunta.
Yes. Galit.
So ayun, videoan mo na yun lang ha.
Nagpunta ka talaga.
Tapos ganyan. So ayun mga kalugit, pasok na ko.
I'm waiting, Aming. Good luck, Aming. <laughs> What is your reaction and decision? Charing lang. Hindi, guys.
Ah, siya ito. Pag ganun.
Madam.
Kaya niya daw ka.
Besh! Ara na siya!
Madam, sorry, madam.
Mark yun.
Ha? Anong oras? Anong oras?
Sorry, Besh.
Ha? Ano oras man?
Kulban ka.
Ano oras?
Ay, dito ka lakat, oh.
Madam.
Ano oras?
Oh. Ano? Sige doon, bye-bye. Kita na taon niya. Nga kagina pa ko si Giulat. Ayoko kadlaw-kadlaw eh.
Parking na kayo motor, madam. Eh, traffic kaayo.
Ha? Di ba gikunaan ka?
Gani.
Gikunaan ka nga hindi matuloy. Ha? Gikunaan ka di ba nga hindi matuloy nga ano ingana man ka? Ha? Gikan ka di ba sa war sa eskwelahan ingon ko magdiretso ka dili sa salon.
Mm.
Ngano ingana man? Sabta daw ko bi. O sige. Asa ka gikan?
Kuan sa Rojas.
Nagpaunsa ka?
Pa-inche.
Pa-inject sa anti-rabies?
Sa kuan. Dili ah. Pampababae eh.
Ay. Tarong-tarungon ka bakla, wala na kay respeto sa kuha. Di ba nag-eskwela ka, hindi ka magdiretso sa ano? Hindi ka magdiretso sa downtown?
Sorry, madam.
Ayoko suri-suri ha, day. Ayoko kadlaw-kadlawi ha. Abi mo ka-joke ko? Abi mo prank? Kagina pa kami gahulat, puno-puno, customer kagina, hambal ko, pag out sa salon, pag out sa salon, tani ugma ka na lang kay wala pa si Stephanie, man ani mo daghan kay customer yawan siya kagina ka puts pa, kagi, di ba nag-send ko picture si mo ha?
Oo, madam.
Ha?
Mm.
Kanang pagwapa dahil naalang na always kung may kwarta ka, di ba?
Mm.
Ngano man daghan na ka kwarta? Pamakutonti ka, daghan na ka kwarta? Ha?
Dili pa.
Daghan na kay ka kwarta?
Dili pa.
Dahil maabot ang panahon, dahil magustuhan mo na, day, di ba kagabi gid advice ti ka, wala man problema, o imuha na lawas, bisa unsa pa naka-inject sa imuha, tani kagina man ani mo, kung unsa ka oras mag-out gikan sa eskwelahan, nagdiretso na ka dito, tani nag-adto ka diri tani anay sa salon, gets mo?
Mm.
Ha?
Gets ko, madam.
Oo, gets mo gani. Ako day concern na ko sa imuha, gets mo? Concern na ko sa imuha, gusto na ako ma-okay imong kinabuhi, maayos ang imong life. Di ba? Dalawang bisis na ka naadto diri sa kuha, di ba?
Mm.
Ako dahil nagtinarong ko sa imuha, di ba?
Mm. Tarong ka sa ako, madam.
Manan bay ani mo na day tarong bay ako sa imuha. Day ang pagpagwapa na alang na dira day unaha sa imong sarili, unaha sa imong pag-eskwela before ka mano trabaho ka para sa imo tustusan mo imong sarili, di ba?
Mm.
Ano na oras mag alas nuwebe na karon ka lang nag-uli. So ano gusto mo, mag-stay out na lang ka?
Di, madam. Ay.
Ha?
Maglimpyo ko dali, madam.
Gusto mo mag-stay out? Nantobla imong sitwasyon amo nagikan ka sa school?
Dili ah.
Asa bayo mo?
Nandito, madam.
Asa didto?
Sa old house. Balay nimo.
So di ba nagadto man di ay ka sa piyak balay ngano wala man ka nagdiretso diri ah? Ha?
Sorry, madam.
Ayoko pa suri-suriha, Aming. Ako nagatinarong ko sa imuha.
Mm.
Ha? Diri ka, diri ka. Dito ka. Ayoko kadlakadlaw, Ming.
Sorry na, madam.
Ayoko suri-suriha, himuson mo imong gamit ha. Mag-stay out ka. Ha?
Saan yung stay out, madam?
Mag-stay out ka, day.
Stay out.
Hindi na ka diri magstay ha. Sa balay. Kay ginadesisyonan, ginaambalan ti ka nga ingana, pero ikaw ang gatuman sa mga roles diri ah.
Ito boarding house.
Ha?
Mm. Okay, madam.
Nasupot daw sa uniform, sa ano.
Amo na imong ingon? Anong uniform?
Hindi ba sa uniform ba? Wala pa siya garo- sa rules mo diri ba?
Ay oo, sa uniform wala pod kagatuman sa rules. Gusto mo ikaw ang matuman. Sala ko ba nga hindi ka maglaba? Sala ko ba na nga hindi ka mag-uniform?
Di na ako sabon, madam.
Ha?
Di na ako sabon.
Naamo kasi na aming perminti, ginabuligan ti ka, ngano ingana ka? Ha?
Sorry na, madam. Di na gina ako sabon, madam.
Ayoko jok-jok ka, day. Ayoko kadlaw-kadlaw. Seryoso kay ko sa imo ha.
Ba't ko nakadlo, madam?
Maayo na siya, o, tika. Nagpa-inject ka, nagbabae na ka. Ang ginaingon ko sa imo, wala problema magpa-inject ka dira sa imong lawas para magbabaihan ka. Ang ako ah, humano nimo, tapusin mo ang pag-aaral mo before ka magpagwapa-gwapa, magpa, magpaano ka man dyan, iturok mo. Di ba?
Mm.
Gets mo ang point ko?
Oo, madam.
Isipin mo din ako before, die. Before ko nakamit ang aking gusto, yung tagumpay ng aking buhay, sumikap muna ako bago ko bilhin yung gusto ko. Sa'yo, ang gusto ko lang, sana ipasok mo lagi sa isip at damdamin mo, ha? Na magtrabaho ng maayos at mag-aral. So ngayon, anong oras na mag alas nuwebe? Bakit matagal ka?
Traffic, madam.
Traffic? As in traffic?
Traffic. Traffic sa kwan, madam. Ikulan.
Sana ay sana respetuhin mo man ako dahil wala ka naglisensya sa kuaw, kahit chat wala ka nag-chat sa kuwa.
Kwan sa Bicolan.
Hindi ko alam kung ano nangyari sa'yo. Ha? Maganda na ang life mo sa akin. Libre ang bahay, libre tubig, libre tu- kuryente, di ba? Di ba Mark John, kayo?
Yes po.
Wala'y problema na sa inyo. Di ba? Saan pa kayo makahanap? Libre kain.
Mm.
Morning lang ang isipin nyo. Kung gabi, kung, ming, kung wala kayo, hindi may masyado busy. Free kayo kain. Kung alam ko marami kayong customer, kayo na ang bibili ng pagkain nyo. Di ba?
Mm.
Bakit ganyan kaming?
Di na ko sorry, madam.
Ha?
Di na na ko ulitin.
Huwag mo ko tawa-tawanan, tay.
Wala ko nagtawa.
Ha?
Wala mo ko nagtawa.
Kunin mo yung gamit mo doon. May gamit ka sa loob. Maghawa, mag-alis ka na diri, ha? Ha? Sige na. Mag-alis ka na. Imusa imong gamit. Kuha imong gamit dito.
Hindi lang anay, madam. Uy, maluoy kay
Lang, ano.
Kuha na dito gamit mo.
Aming, oh. Uli ka dalaga.
Alis ka na. Wala ko ga-joke.
Ay, maluoy ka Aming, ma.
Maghanap ka ng ano mo, trabahuin mo. Sige na.
Hindi lang anay, ay. Sa ano lang.
Wag lang, madam.
Alis na. Alis na.
Wag lang, madam.
Hello, wala Ming, mamiss na kami.
Alis na.
Hindi lang, madam.
Ming, oh, hindi kami pupuwi mo.
Ay.
Ayaw ko kadlaw eh.
Sa Aming ba?
Alis na. Kuha dito ang gamit niya.
Wala, Ming. Sorry, Ming.
Ayaw lang, madam. Di na gina ko sabon.
Hawa na diri.
Wala, Ming.
Imusa ang gamit mo, Mark Jan. Gusto mo ikaw palison ko?
Hindi, si Aming. Namiss ko si Aming.
Ay, gaseryoso ko dayo, kadlaw-kadlaw. Kuha imong gamit ito.
Ming.
Madam.
Alis na.
Sorry na, madam.
Si Aming.
Alis na ka na. Alis na.
Hindi, si Aming.
A- ha?
Wag lang, madam. Ay.
Kuha na ito gamit mo, Ming.
Ilang beses ako nagasabi sa iyo, alis ka na dire!
Ano to?
Ha? Wala mo akong kinarespeto, Day.
Madam. Nirespeto ka, madam. Ay, karon
Ha?
Kunin mo na yung gamit mo dun.
lang man eh. Karon lang man ni madam.
Kunin mo na.
Kunin mo yung gamit mo.
Ikaw na magkuha.
Kunin mo gamit mo doon. Kunin mo doon.
Ikaw na magkuha.
Kunin mo doon gamit mo.
Ngayon lang man to, madam. Hindi ko na ulitin.
Kunin mo gamit mo. Kunin mo. Kunin mo gamit mo. Ayan. Kunin mo yan. Umalis ka na sa pamamahay ko.
Yan, lahat.
Umalis ka na. Umalis ka na sa babahay ko. Sa'yo, di ba to?
Madam, wag, madam.
Ah, umalis ka. Dalhin mo yan.
Madam.
Dalhin mo yan lahat. Umalis ka na sa...
Hindi ko na ulitin, madam.
Ay, si Aming.
Umalis ka na sa bahay ko.
Ano to? Ming!
Umalis ka na sa bahay ko.
Madam.
Ming!
Sorry na, madam.
Umalis ka na sa bahay ko.
Ming!
Ha? Umalis ka na, ha?
Ay, madam.
Umalis ka na.
Ming!
Ilang beses kasi ako nagasabi sa'yo, respetuhin mo man ako, huwag mo ko tawa-tawanan!
Sorry, madam.
Umalis ka na.
Ay, madam, ay.
Umalis ka na.
Ming!
Umalis ka na.
Madam, wag, madam.
Bakit ka ba tumatawa?
Hindi ako tumatawa.
<laughs> It's a prank!
Kabayo ko tayo!
Akala ko totoo.
Ano?
Malapit ako umiyak, madam.
Hindi kita iwan, Day, kasi love kita. Alam mo naman.
Nga. Sabi ko nga sa isip ko nga, Monday man ngayon, bakit magalit si madam? Ang sabi ko nga.
I-prank mo ako kagabi, ha? I-prank mo ako kagabi! Alam mo kung ano ang sakit!
Ay!
Alam mo, Day, yung sa akin lang talaga.
Huwag ka na magpaturo.
Ang sa akin lang, huwag ka na magpaturok muna. Magpaturok-turok ka dyan kung ano ang mangyari sa'yo, Day. Ang sa akin lang, concern lang ako, Day.
Naturukan ka na ba?
Naturukan ka na kanina?
Saan?
Ah, pinek ko noon. Patingin.
Ano nagturok sa'yo?
Kuan, professional siya nga kuan doktor. Ay, pro- professional nga nurse.
May certificate siya.
Oh.
Basi char-char ha? Basi kung ano mangyari sa'yo, may ha, may ano ka, may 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 ano ka, may, may
Oo. May bayad lang, fifty pesos.
Naluya lagi ka, day.
Wala oh.
Luya imong ano?
Naluya lagi ka, haggard lagi ka.
Sakit?
Dili man.
Pagtusok?
Luya imong lawas magturok, no?
Walay sakit. Ay luya siya. Ay kanang wala lang ko'y kuan madam. Kamurag kanang tawag na ay kanang
Mm. Basta ang sasabihin ko sa'yo ha, mag-aral mabuti. Huwag mag-ano ha, ang akin lang. Hindi kita paalisin diri, gaggers.
Pero
La, love nga kaya kita, hug mo, tita B. Mm. Dito. No.
I love you, madam.
I love you too.
Hindi ko na ulit. Iyaks!
wala ka nang, wala ka naman nag-brief?
<laughs>
Ay!
Ay, huwag ka nag-brief? <laughs> Wala ka nag-brief, bakla?
Tingala ko pag ko, itlog lagi to.
Hindi. Ano ba tara brief?
Ay, char lang.
Bakla.
Bye, Ming.
Basta, hindi, mamaya na.
Char lang
So, ayan.
Break man tapon
Basta, ang,
Gani may
ko.
ang sasabihin ko lang sa'yo, mag-aral ka ha.
pantilit
Huwag mo sayangin ang opportunity na may, ta may amo na mabait sa'yo. At ayun, huwag mo sayangin ha. Huwag mapadala sa... Ang isipin mo, huwag mapadala sa mga taong chika-chika dyan sa tabi-tabi. Isipin, isipin mo na may hindi lang uh, maraming nagmamahal sa'yo. Ipakita mo sa family mo na kaya mo kahit hindi mo sila kasama lagi. Magsikap ka, mag-independent ka sa sarili mo kasi hindi habang buhay na, na tutulungan tayo ng mga family natin kasi ang family natin nandyan, hindi natin kasama habang buhay, di ba? So kagaya ko, independent ako, hindi ko kasama ang family ko. Masaya ang family natin kapag makikita nila na maganda ang buhay mo. Yung mama at papa mo, kahit hindi mo sila kasama, at least makikita nila na maganda yung buhay mo, happy na yan sila. Hindi ka nagasalig sa ila, balang nga, nga, na, nga nag-eskwela ka, wala ka pangayo balon. At least, sa edad nimo, nag-aral ka mabuti, nagprosige ka na makapagtapos ka, 'di ba? Dahil may mga taong uh, tumutulong sa'yo, nandyan lagi sa likod mo. Kundi kami yon. Kami yung tao na
Amen.
Amen.
Correct, madam.
nandyan lagi sa likod mo kahit hindi mo kasama ang family mo. At ang tandaan mo, always happy at gagawa ng kabutihan lang ha. Yun ang sasabihin ko. So ayan, thank you so much, Aming, for for
Convenience store.
convenience store and construction.
Parang pinaprank ka pa rin. Nakaganyan pa rin siya, oh.
Yun gani.
<laughs> Smile ka
So,
Oo, sayang
na.
Nakikinig ako kay madam.
iyang kuliyog.
Nakikinig ako sa kanya kasi mahal niya ako.
so hug be hug. Hug anay. Hug.
Alam ko hindi niya, hindi niya ako paalisin kasi mahal niya ako.
Ano na? Ano ka?
At isa pa, magand isa pa maganda ka, no?
Wow!
Mm-mm. Pero wala jud ka break time.
Gaga, nagpantapon.
Bye mga kalugit!
Bye.
Bye!
Successful prank.
<laughs> Sa sa vlog, hindi script. <laughs>
Mhm.
Hindi scripted.
Oo. <laughs>
Kaya na maibos na maka.